Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagkasa ng raid ang Philippine National Police Anti-Cybercrime Group o PNP-ACG sa opisina ng isang online lending application sa Makati nitong Biyernes kung saan 250 katao ang dinala sa presinto para imbestigahan dahil sa reklamo ng harassment. Sa nasabing operasyon, kasama rin ang kontrobersyal na vlogger na si Rendon Labador, kung saan galit na galit sa kanya ang mga kaanak ng mga nahuli. Nilabas kasi ni Rendon sa kanyang Facebook page ang video ng operasyon na may caption na, “Huli kayo, kulang-kulang 300 illegal online lending app. Huli sa akto.”
So, magandang gabi po sa inyong lahat. Nandito kami ngayon sa Makati. Kasalukuyan pong hinuhuli lahat ng empleyado nitong illegal online lending app. So nakikita nyo ngayon ang ginagawang aksyon ng PNP Cybercrime. Ayan, halika. Dito tayo. Chip. Sumama po tayo dito para makita ang ginagawa nila. Siyempre,
Ayon kay PNP-ACG spokesperson Police Captain Michelle Sabino, kasama nila ang vlogger dahil sa collaboration ng content.
Oo, ang mga online lending apps kasi, kaya galit ang mga taong bayan dyan, even ang mga kapulisan, and pati na rin yung mga government, mga politicians natin. Kasi hinaharas mo yung tao dun sa mga utang nila. Yung manner kung paano nyo sinisingil sa pagkakautang nyo, hindi siya makatao. Tapos, ang taas-taas ng interest na hinihingi mo sa perang inutang sa inyo, and you have to pay them in a very short time.
Siyempre po nagulat po kami kasi ang pagkakaalam po kasi namin, register po yung ano namin, company po namin.
Sinabihan umano ni Sabino si Rendon na mali ang kanyang caption at kailangang maitama. Ang pagkaaresto umano ay pwedeng humantong sa criminal complaint na ihahain ng prosecutor na magsasagawa ng inquest proceedings at preliminary investigation para matukoy kung anong reklamo ang haantong sa korte. Anong masasabi mo sa balitang ito?